Par, kumusta par? Ito, kakatapos lang natin maligo par. Yun par, habang nagpapatuyo tayo ng buhok, binabantayan natin tong kasama natin kung naglilinis siya ng maayos. So yun nga par, dahil nakita ko naglilinis naman ng maayos yung kasama natin, so kinuha na natin ang ating sapatos para magpe-prepare na tayo, pupunta tayo magpapagupit ngayon par. So yun nga par, lumabas na tayo, nakita natin yung panahon, medyo maaraw na. So kahit na maaraw, malamig pa rin. So yan par. Ayan, papakit muna tayo par dyan, oh. Yun nga par, nakasakay na tayo sa sasakyan ng uncle ko. Papunta na tayo doon sa pagupitan. Kaya yan guys, dahan-dahan lang kasi madulas ang kalsada. Tapos dito par, tinanong ako kung anong gusto kong gupit. Ang sabi ko, gupit matapang. Tapos par, nakita niya ang building na yan. Diyan nangupahan si Emilio Aguinaldo.
Galing! Ang galing!
Siyempre par, joke lang. <laughs> Ito na nga par, malapit na tayo. Naabutan pa tayo ng stoplight dito sa may junction. So ito na nga par, nakababa na tayo. Pupunta tayo dito sa Gupitan. Ang pangalan ng Gupitan ay Salon de Barbier. So ito nga par, ang daming nakapila dahil malapit na ang Christmas and New Year at magko-close sila, marami na nagpapagupit par. Kaya yan par, ang daming nakaupo dyan, makikita nyo. Tapos pinauna ko na sa uncle ko para siya kung pangit ang pagkakagupit, hindi na ako magpapagupit par. So yun par, nakita ko yung gupit ng uncle ko, maganda naman kaya nagpagupit na rin ako. Kaya punta kayo dito sa Salon de Barbier, maganda na, mahal pa. Kaya dito na kayo magpagupit guys, sa may Kirkland lang yan guys. So ito na nga par, nakasakay na tayo ulit, pauwi na tayo ng bahay. Ayan, tignan ko ulit yung gupit ko. Grabe, pogi boy. Alam mo talaga, artista ka boy, pasikat ka. So yun nga par, malapit na tayo sa bahay. So hanggang dito na lang muna par. Par, huwag niyong kalimutan mag-follow, like, and share. Thank you par. Ingat.